ifmnews Lucena.
10 katao kabilang ang mga opisyal at staff ng Bulacan First District Engineering Office ang pansamantalang inilagay sa floating status at pinagpapaliwanag ang mga ito kaugnay sa mga alegasyon sa pagiging sangkot sa ghost project sa probinsya. Sa inisyong show-cause orders ni Public Works Secretary Manuel Bonoan, sambit nito kung hindi magiging kalugod-lugod ang mga paliwanag na matatanggap ay maaaring magresulta sa preventive suspension ng mga ito na mauuwi para makasuhan kung kinakailangan. Ang mga nasa floating status ay sina dating District Engineer Henry Alcantara, OIC District Engineer Brice Ericson Hernandez at walong iba pa na mula sa District Office. Ito ay kasunod ng pagsita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa umano'y ghost projects sa Bulacan. Patuloy sa pagsusuri ang DPWH sa nasa 400 proyekto mula 2022 hanggang 2025 at maging ang mga proyekto mula sa nagdaang administrasyon. Babala naman ni Bonoan na hindi umano palalampasin ito kung sakaling may ibang opisyal ng pamahalaan ang sangkot sa mga anomalya sa proyekto.